Si Duterte lang naman ang naging kauna-unahang pangulo na walang pag-alinlangang pumuna sa namamayagpag na oligarkiya na humahawak ng malaking impluwensya sa bansa.
Without declaring martial law, sinira ko yung mga tao na humahawak sa ekonomiya at humihipit. At hindi nagbabayad. They take advantage sa kanilang political power.
Isa sa mga pinunterya ng Pangulo ay ang bilyones na utang ng mga malalaking kumpanya sa bansa na dekada nang hindi nababayaran. Isa sa mga ito ay ang Filipino-Chinese tycoon na si Lucio Tan na nagmamay-ari ng Philippine Airlines.
Lucio Tan has almost billion thirty billion. He has to pay. He has to pay. Lahat he has to pay.
Matapos nang maisapubliko ni Duterte ang naturang bilyones na utang ng Philippine Airlines na pagmamay-ari ni Lucio Tan, binigyang palugit ng Pangulo ang kumpanya ng sampung araw para bayaran ang pagkakautang. Bagay na binantaan pa itong ipapasara ang mismong airport na ginamit ng P A L kung sakaling di ito mabayaran sa loob ng sampung araw. Bagay na tanging si Duterte lang ang nakagawa ng ganong banta sa kumpanya dahilan sa tila pangalampag nito. Kung kaya't bago pa man sumapit ang ibinigay na palugit ng Pangulo, kaagad nang binayaran ng mismong P A L ang bilyones nitong utang. Bagay na ang pera namang isinauli sa bayan ay siyang ginamit namang pondo sa mga pangunahing proyekto ng administrasyon. Hindi rin nakatakas sa paniningil ng Pangulo ang Mighty Corporation na ayon pat umabot na rin umano ng bilyong-bilyong halaga ang utang ng korporasyon sa pamahalaan.
I have directed the Department of Finance and the B I R to accept Mighty Corporation's offer of twenty-five billion to settle its tax liability.
Ang naturang bilyones na halagang ibinayad ng Mighty Corporation ay tumatak bilang pinakamalaking tax settlement sa kasaysayan ng bansa. At ang halaga ngang nabawi ng pamahalaan ay siyang ginamit para pondohan ang naturang Ormoc Rehabilitation matapos niyanig ng six point five magnitude na lindol at ang mismong Marawi Rehabilitation na naging sentro ng digmaan taong two thousand seventeen. Isa rin sa pamilyang oligarchs na binantaan ng Pangulo ay ang pamilyang Lopez na may hawak ng giant network na A B S C B N.
Say that if they can operate, kung may, may ano na sila, no, I will not allow them. I will not allow the N T C to grant them the permit to operate. Kung ibigay ninyo yung franchise because it is within your power to do it, go ahead.
Alam mo bakit? Unless and until mabayaran ng mga Lopez ang taxes nila.
At nang dahil nga sa tila pagpakatigas ng pamilyang Lopez na bayaran ng umano'y bilyones ring taxes sa gobyerno, dito na tuluyan ngang hindi na-renew ng Congress ang prangkisa ng A B S C B N at tuluyang nasara taong two thousand twenty. Bagay na hindi rin nakatakas ang pamilyang Ayala at Pangilinan na nagmamay-ari at kumukontrola ng Maynilad at Manila Waters na siyang nagpapahirap umano sa milyon-milyong Pilipino sa Kamaynilaan. Una nang kinasuhan ng dalawang kumpanya ang mismong gobyerno ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration sa bansang Singapore sa kadahilanan na nalulugi umano sila ng dahil sa hindi pag-aproba ng gobyerno sa pagtaas ng singil sa tubig. Bagay na naipanalo ito ng kumpanyang Maynilad at Manila Waters kung saan pinagbabayad ang gobyerno natin ng seven point four billion sa Manila Waters at three point four billion naman sa Maynilad. Bagay na talagang pinalagan ito ni Duterte at isiniwalat ang naturang kontratang ginawa ng mga ito na umano'y pabor lamang sa mga negosyante. At bilang pagtugon, gumawa ng panibagong kontrata ang administrasyon kung saan may bantang bilin si Duterte kung sakaling di ito mapirmahan.
But I tell you, you better sign the contract because it's good for the Filipino people. You do not sign it, I take over your operations, uh, water.
Isa rin sa talagang naging legasiya ng administrasyon ay ang tinaguriang Build, Build, Build program nito kung saan inaprubahan ni Duterte ang mga malalaking proyekto at infrastruktura ng bansa na matagal nang nakatengga. Isa sa naisakatuparan ng administrasyon ay ang matagal ng planong Metro Manila Subway na may habang thirty-three kilometers at mayroong seventeen station na inaasahang maging fully operational taong two thousand twenty-nine. Tinatayang aabot ng four hundred billion pesos ang inilagak na pondo ng gobyerno sa naturang proyekto. Nasimulan rin sa ilalim ng Build, Build, Build program ng gobyerno ang one hundred forty-seven kilometer na Clark-Calamba Railway na may thirty-six station na parehong inaasahang maging fully operational taong two thousand twenty-nine. Tinatayang aabot naman ng eight hundred billion pesos ang inilagak na pondo ng gobyerno sa naturang proyektong ito. Bagay na ilan lamang ito sa mga napakarami at malalaking nagawang proyekto ng administrasyon na magbibigay ng kaginhawaan hindi man sa ngayon, ngunit tiyak para sa susunod na henerasyon.